Hi! Hi! Saint Paul, good morning! Happy Good Friday!
Good Friday.
Malandong kita tanan.
Steppy ne.
Stay.
Steppy.
Five sa.
Sabi ko number mo niya.
Hi! Hi! Hi!
Sinatag mo number ko?
Hi!
Magsunod ba siya?
Bye! Bye!
<laughs>
Bye!
Sa inyo? Din, taga din.
Putik ka video ka?
Oo.
Wala ko ko bro.
Ah! Si Wyeth wala bra. Ginambal niya. Ang shorts niya baliktad.
<laughs>
Ew, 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 ew. Tapos wala pa siya bra.
Gaga ka.
Hindi, bagong gising eh.
Low.
Low, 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 low.
Low, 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 low.
<laughs> Walang inis na pala night out ah.
Hindi no. Hindi ka magbati ng pala night out ko. <laughs>
Sila boylet madiit.
Secret. <laughs> Hindi lang mag ano. Kita mo YouTube na mo ya.
Hindi lang on air. <laughs> Off air lang.
Oo.
Okay, for more inquiries and questions, just text Wyatt, okay?
zero nine one nine, seven two nine, six zero eight nine.
<laughs> Ginambal niya pa. Wow! Nani, anong makomment mo, Mister Sudario?
Papaluok lang na siya.
Hello? <laughs>
Wala siya may mahambal. Ay,
Anong, anong mambal sa bunga Good Friday? Pamalandong ka mo or gano ka mo?
Namin kung Good Friday.
Kay?
Wala tao. Sa anong makakaugayong, wala may makabati. <laughs>
Abi nilang ginaugayong mo.
<laughs>
Penitensya.
Oo. Hindi na ginabalbal ka. Lain gali gabalbal sa imo.
Message for para kay
<laughs> Ano? Wala lang. Ano lang? Anonymous. <laughs> Para sa confidential. Ano pa? Ano ba pa? Nagutom na ko. Kay wala kami pagkaon.
Puwasa.
Ito abi ko mga Diba, wala kami bugtaw. Ayun.
Ano naman si Wyatt?
May
Ayaw, mo lang. Ayaw mo lang mag-adlib si Wyatt. Ah.
Wala gali yung bra. Hindi wala ko gali.
Hindi man nalata nga wala ka, bra.
Ah. <laughs> Ano, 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 ano may kumain ba? <laughs> Ano nangyari ako?
Sige, text mo.
Oo, may ginatext ko.
Sino ka-text mo?
Ikaw mo. <laughs>
Boylet?
Bye.
Yung first siya.
Bye ka gid balanit.
<laughs> Uy, na wala din iya.
<laughs>
Siguro.
Abi kung bye, bye. Kung laki, laki lang, di pwede.
Oo.
Hindi na na
<laughs> Mamiss ako na lang. Tama na. <coughs> Ano ko? Stop it.
Kuha pala siya.
Hindi.
Eh, nga no?
Circuit. Hindi ba?
Mga ano, mga ano siya na ba?
Baba na.
Tambok na siya. Hindi si Papa, no?
Oh, Papa lang. Hindi si Papa.
Hello, ay siya.
Oo.
Hindi siya gwapa, kay mas gwapa si Wyatt.
Yun ako.
Hi! Saint Paul! Oh, bye-bye na mga daan. Bye! Saint Paul!
Bye.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye.